Luzon, Visayas, Mindanao, at saan mang sulok ng mundo. Tuloy-tuloy pa rin ang programa ng bawat Pilipino. Live na live sa YouTube at Facebook. Ang Wowowin Tutok para Manalo. Sama-sama tayo tuwing alas singko ng hapon, Lunes hanggang Biyernes. Tuloy-tuloy ang regalo. Araw-araw ang papremyo.
fifteen thousand cash! fifteen thousand cash! fifteen thousand cash! fifteen thousand cash! fifty thousand cash!
Hindi na kailangan ng T V kahit nasan ka man. Basta may cellphone ka, makakapanood ka. Kaya tara na, tutok na, at baka ikaw na ang susunod na matawagan dito sa Wowowin Tutok para Manalo, live sa YouTube at Facebook.